Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Patok na distributor ng Bigasan Online. Alok ay franchise na tiyak umano'y magandang kita pero oras na kumagat ka at magbayad, negosyong bigasan. <laughs> Inaasahan drawing lang pala. Modus, narito, ilalantad. Pamilyar ba kayo sa bigasan ko dot com na patok ngayon sa internet? Ang alok nito, bigasang business na seven in one. Bukod raw kasi sa pagbebenta ng bigas kasama ang package na loading station, bill payments, money changer, money transfer, air ticketing at pag-asikaso ng N S O certificate. Sa halagang isang daang libong piso, sa iyo na raw ang lahat na ito. Ang karaniwang parokyano ng ganitong business proposal, ang mga overseas Filipino workers daw na nagbabalik bayan para magnegosyo na lang. Isa na rito si Vicente Villegas, isang technician head sa Dubai na inilaan ang kanyang ipon para sumugal sa kumpanya. Taong two thousand thirteen ang makita niya ang advertisement ng bigasan ko dot com sa internet. Marso two thousand thirteen, buwan ng Hunyo nang kagatin niya ang offer. Pero ang kanyang inaasahan pagkakitaan, drawing lang pala. Dahil hanggang sa ngayon, ipinangakong seven in one package ng kumpanya, hindi pa raw na ipadala sa kanya.
Nakumpleto namin yung bayad, walang isang buwan. Two months lang, wala na, sarado na kami. Ang problema naman namin kasi noon, ang paliwanag sa amin, seven in one business. Ang kulang niya, money remittance, money changer, yung ticketing office, wala. Nag-resign pa ako, yung misis ko, makukulong pa sa ibang bansa dahil doon sa utang na yon.
Ganito rin ang sinapit ng isang technician assistant sa Saudi na si Jojo Lanosa. Napadalhan daw siya ng bigas pero ang anim sa pitong pangako ng kumpanya hindi dumating. At imbes na singkwenta kaban ng bigas, ang natanggap niya tatlumpu't tatlong kaban lang daw ang naipadala.
Tatakbo siya eh. Maganda naman yung takbuhan sana ng negosyo. Uh, unfortunately, pagkatapos nung grand opening, hinihintay pa rin namin yung additional na dapat na pinamigay. Kasi kung sa bigas lang, hindi kami kikita. Huwag lang maulit dun sa iba kasi kawawa naman, lalo na yung mga ibang nag-abroad.
Halos ibenta naman ni Lee Aranas ang lahat ng ari-arian niya para ipagpatuloy ang kanyang bigasan. Gaya ni Vicente Lanosa, bigas lang ang kanyang natanggap kaya nagsara rin siya ng negosyo.
Nabenta ko yung property ko sa Aklan. Nasanla ko yung property ko sa Palmera. Nakapag-loan ang mister ko sa Saudi. Yung sasakyan nabenta ko. Dahil gusto kong, gusto kong isurvive yung business ko eh. Di ko akalain na ganito mangyayari.
Kinuha ng Bitag T three ang panig ng general manager at owner ng bigasan ko dot com na si James Alento. Pero hugas kamay siya sa mga akusasyon. Katwiran niya ang dating franchise director niya ang dahilan kung bakit hindi na ibigay ang mga franchises ang dapat na para sa kanila.
Kailangan mo, sige, babalik ko sa'yo kung magkano ang value na lang ng equipments na kukunin namin. Pero yung kukunin mo pa pati yung franchise fee, it's unfair. You already opened, you already operated the company. Isoli nila yung equipments. Babayaran mo sila.
Hinanap namin ang address ng sinasabing dating franchise director ni Alento na si Jennifer Velasco. Pero itinanggi rin niya ang mga paratang.
Pagpasok ko po, buong month ng January, uh, inabutan ko na ang lahat ng problema ng mga franchisees. Nagrereklamo sila na hindi daw naibigay ng bigasan ko ang mga pangako niya. Ilang beses akong nag-aabono, nagagalit ang mga tao para lang tumigil sila ng kakareklamo. Nilalabas namin ang sarili naming pera. Alam ng mga empleyado niya yan. Alam niya rin yan dahil February pa lang, bagong-bago ako sa kumpanya niya. Naglabas na ako ng twenty-five to thirty thousand para lang manahimik ang mga franchisees niya ng kakareklamo dahil wala silang ma-deliver na bigas.
Sa pagmamanman ng Bitag T three na pag-alaman na walang kaukulang permit ang bigasan ko dot com sa Department of Trade and Industry o D T I. Wala ring business permit sa Quezon City Hall. Sa makatuwid, lumalabas ng bigasan ko dot com ay isang house show na business store. Dahil dito, magsasampa ng kasong estafa ang mga biktima laban sa kumpanya. Dahil sa linya niya, sa, sa issue niya, sa linya natin si James Alenton, may-ari ng uh, at General Manager ng bigasan dot com. Magandang tanghali po, Sir James.
Yes, sir. Good afternoon po.
Sir James, sa ngalan ng patas na pamamahayag, kami ho'y babalik uli sa'yo para kunin ho itong inyong pahayag. Ito, live na ho tayo, kasama natin si Tul Erwin at si Tul Rafi. Eh, inaakusahan ho kasi kayong house show base ho doon sa mga complainant na lumapit ho sa amin.
Mm.
Anong masasabi niyo ho? Eh, hindi raw totoo ang inyong mga bigasan-bigasan, palabigasan daw ho yan.
Actually po, marami na rin kaming stores na naka three years na kami nag-ooperate.
Oh.
Yung mga nagrereklamo na yan, nakipag-connivance sila dito sa dati kong employee na may ginawa sa akin.
Okay. Mm-hmm.
Actually, si Miss Roan, alam niya lahat ng I have the evidences, nakapag-file na rin kami ng case laban sa kanila.
Mm-hmm. Alright. Mm-hmm.
At yung mga franchises na yan, I've been waiting for them.
Mm-hmm.
I have emails here na kausapin ko sila personal.
Alright, sir. Sir!
Instead na dito namin kausa, ah, ayusin sa office, Sa labas sila gumagawa ng ano, ng gulo.
Okay. Okay, sir. Et, et, kaya ho, sir, tinawagan namin kayo para maging patas ho kami.
Yes po.
Kinuha namin kayo yung sinasabing tape side ninyo.
Yes.
Ito naman ho, live na kinukuhan ho namin. Pero sir, eh, ba, kahit na ho may negosyo, may permit ho kayo, pero doon sa pamamaraan daw ho ninyo ng ito yung inyong pagpapatakbo ng negosyo, questionable kasi ano hong masasabi ninyo kung iis, iba't, iba't ibang reklamo ho to, iba't iba rin yung kanilang uh, personahe, at sila ho'y mga O F W.
Yes po. Yes sir. Opo. Mm.
Eh, paliwanag nyo nga ho, sir, na sino paano magkaroon ng sabwatan, ito'y mga hindi naman magkakilala, at isa'y kumuha ng inyong uh, franchise. Paano ho yan magiging conspiracy theory dyan?
Oh, may, may, mm, sorry po, sorry. Meron po kasi silang ginawang General Assembly.
Okay?
And then meron pong umikot na thread, email thread from Miss Jenny Velasco na dati kong employee.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Ngayon, eh, meron akong pinel sa kanila na uh, syndicated estafa.
Okay.
So, pinag- kinover nila yun dahil malaki ang nawawala sa aking company.
Mm-hmm.
Now, para makover yon, she used all these franchises na may issues kami na um, para mag-connive and then dumiretso sa inyo.
Mm-hmm.
Instead na dito namin ayusin sa company ang kanilang issues, eh, pinalaki nila pinalaki to cover up yung problema nila.
Okay, sir, ano masasabi niyo, sir, na may, may iba naman ang lumapit sa inyo pagkatapos parang ata binaliwala at yung mga ibang mga kasamahan ninyo ay nowhere to be found?
So,
Uh, sa amin ho, sir, by due diligence, eh, hinanap din ho namin kayo.
ano? Yes po.
Nahirapan din ho yung mga staff namin, maliban ho doon sa mga nagrereklamo na yung conspiracy theory ninyo na magkakasama-sama sila para magsama-sama para sirain kayo, eh, would you consider them not victim but rather suspect?
Mm. Mm. Mm.
Para may biktima ho rito, sir, eh.
Yes. Yes po. Yes po. Yes po.
Unless otherwise, sinasabi niyo, biktima kayo, biktima rin sila, abay pareho kayo mga biktima.
Yes po.
Eh, sino ang may kagagawa nito?
Yes po. Mm-hmm. So kaya po mas maganda, dahil, dahil parehas kami may pangalan eh.
Kasi sa akin, sir, ito, sir, oh. Okay, sir, ganito, ano?
So maganda ayusin namin po namin dito sa sa office.
I, sir, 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 okay. This is what we're doing.
Mm-hmm.
Eh, hindi ho sa pagkatao, hindi ho sa personahe ninyo, kundi doon ho sa pamamaraan ng negosyo na maaaring questionable naging malikhain ho yung mga ibang kasamahan natin dyan.
Mm. Mm-hmm.
At itong mga nabiktima, eh, biktima rin sila.
Yes.
Kung kiniklaim mo biktima, abay, sino suspect?
Yun nga po, kasi I hired a franchise director na pa, I hired a franchise director na dapat siya ang nag-overall.
Ayan, hanapin ho na. Kay, alright?
Nag, uh, nakis, oh, po.
Alright, sir. Okay, eh, command responsibility. Do you take accountability sa aksyon ng iyong director? I'd like to get that straight to the point.
Uh, yes po, yes po. Once, dahil wala na siya, ako na ngayon.
So, if you take accountability, sir, if you take accountability on that, na kayo'y pananagutan, I, siguro, i, i, magbigay kayo ngayon ng pahayag na sabihin nyo, hindi nyo papayagan yan at itinutugis nyo ngayon yung direktor na wala kayong kinalaman unless you make that statement, siguro maniniwala ako na talagang wala kayong accountability, but there's still responsibility on that matter.
Hello? Yes, yes, sir. I take full responsibility.
Okay, sige sir.
That's why I'm hands-on now.
Okay.
Now, hindi ko siya, hindi ko talaga papayagan ginawa niya sa akin.
Alright, sige sir.
Because she destroyed my company, she destroyed my personality, and also she destroyed the franchises that are operating seriously and prosperously that now.
Alright. Alright, sige sir.
Lilinawin ko lang, Sir James, ano po? So, ang inyong sinasabi ho, kasi sinasabi nito mga lumapit ho dito, magdidemanda sila laban sa inyo, wala ho kayo kina- kinalaman doon sa ginawa ng direktor ninyo.
Yes, sir. Yes, sir.
Ganun ho ba?
Yes po. So ngayon, ang gagawin namin, ay, kung magdemanda man sila, I will, we will base everything sa aming franchise agreement.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So doon kami mag-aayos. Pero if they wanted to settle it peacefully, they should come here and talk to me personally.
Okay, sir, in other words, internal na to.
This is internal. Kaya nga dapat hindi kasama media.
Okay, so, okay, sir, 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 sir.
Bakit ako totally destruction to?
Okay, itong bagay.
Mm.
Pagpunta ho sa amin, para ito'y malutas na kami nilalapitan sa ngalan ng katotohanan. At ang katotohanan hawak nyo, katotohanan din hawak namin, katotohanan sa biktima, eh kayo na ngayon babalanse ng katotohanan at walang paninira.
Yes. Yeah. Yes po. Opo.
Okay, malinaw ho yan, sir.
Yes po, sir.
We're on the record na sinabi mo yan, sir.
Yes, sir.
Kaya yung sinasabi mong libel defamation, sir, ngayon pa lang, aabsuelto kasi ginawa namin punto por punto sa tatlong direksyon yan.
Opo.
Sa iyo, sa biktima ninyo, at sa iba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala hong kinalaman ng media riyan.
Yes.
Sa amin ho, katotohanan lang.
Yes po.
On the record, sir, malinaw.
Opo. Yes, sir. Very clear.
All right, with that, Mister Alinton, naglinaw na ho tayo rito. On the records, we have it on tape.
Mm-hmm.
Live ho tayo. Maraming salamat ho sa inyo.
Uh, very much. Thank you very much, sir.
All right, sige.